Isang leader na parang hindi leader. Minura ang droga, binalaan ang politiko, niyakap ng masa. Ito ang kwento ng taong minahal ng bayan, kinatakutan ng mundo, Rodrigo Roa Duterte. Isinilang sa Leyte, lumaki sa Davao. Anak ng gobernador, pero hindi gininto ang buhay. Tahimik, matigas ang ulo, pero mabilis mapikon sa injustice. Lumaking nasasangkot sa gulo, hindi dahil siga, kundi dahil ayaw niya ng abusado. Minsang pinatalsik sa paaralan dahil nanapak. Pero kahit anong init ng ulo, may isang bagay siyang hindi matanggap, ang manahimik kapag may naaapi. nineteen eighty-eight, Davao, isang lungsod na nilulunod ng krimen, kidnapping, gang wars, araw-araw may patayan. Pagpasok ni Mayor Digong, nag-iba ang ihip ng hangin. Curfew, disiplina, baril kontra baril. Hindi lahat sang-ayon, pero ang Dabawenyo, nakahinga. Walang may gusto sa dahas, pero kung ayaw ng kriminal sumuko, ako na ang bahala. O sa kanya ang batas ay hindi lang letra, ito ay aksyon. Ang tanong ng marami, hindi ba ito abuso? Pero ang sagot ng Davao, tahimik na kami ngayon. two thousand sixteen, sa gitna ng ingay at pangako ng mga tradisyonal na politiko, isang mayor mula sa probinsya ang sumigaw. Pagod na ba kayo? Ako rin? Walang filter, walang showbiz, walang script. Droga ang kalaban, kriminal ang babantayan. Ako ang uupo, pero kayo ang boss. Milyon ang naniwala, milyon ang bumoto. Ang galit ng masa, ginawang boto. Pag-upo pa lang niya, tumindig ang balahibo ng buong bansa. I will kill you. Bawat araw may headline. Bawat linggo may bangkay. Isang ina, walang kabaong. Isang anak, bangkay sa eskinita. Ang tanong, nanlaban ba talaga? Ngunit sa mata ni Digong, ito ang kailangang gawin. Kasabay ng takot, dumating ang mga tren, mga kalsada, mga ospital, mga sundalong may taas noo, mga O F W na niyakap sa airport. Ito ang tapang na may kabayaran. Para sa ilan, kaligtasan. Para sa iba, kabaong. Matapos ang anim na taon, bumaba siya ng walang drama. Tahimik. Pero hindi pa tapos ang kwento. Ang I C C naghain ng kaso. Crimes against humanity. Extrajudicial killings. Ang tanong ng buong mundo, may pananagutan ba ang Pangulo? Ngunit sa Pilipinas, hati ang sagot. Oo, may dugo. Oo, may disiplina. Pero ito rin ang panahong may mga naligtas. May mga nagbago. Sa pagitan ng tama at mali, nandoon si Duterte. Hindi puti, hindi itim, kundi kulay ng karanasan ng masa.
Maraming beses siyang minura sa U N. Maraming beses siyang niyakap ng ina sa Payatas. Siya ang halimaw sa papel ng mga elitista. Pero sa mata ng masang Pilipino, siya ang ama. Digong, salamat! Digong, bakit? Dalawang tanong. Parehong totoo. Hindi mo kailangang sang-ayunan siya, pero hindi mo rin siya malilimutan. Rodrigo Duterte.